Sa pamagitan ng boluntaryong pagsuko, tuluyan ng tumi- tumiwalag ang tatlong miyembro ng N P A ay salamat sa isla ng Ticao at piniling magbagong buhay nitong Miyerkules, ikalabing dalawa ng Hunyo taong twenty twenty-four. Ipresenta nila ang kanilang mga sarili sa Municipal Local Peace Engagement Council ng Batuan, Masbate. Uy, kila attorney.
Eh, doon yan sa amin.
Yes, na pinangungunahan ni Honorable Charmax John A. Yuson, kasama po ang P N P Batuan at ang kasundaluhan ng Charlie Company ng ninety, ninety-sixth Infantry Battalion sa ilalim ng pamumuno ni Captain Brandy John B. Herbosa. Ayon sa kanila, doon sa mga sumuko, minabuti nilang magbalik loob sa pamahalaan dahil sa gutom. Naku talaga naman, pagod. Ano pa ba? Hirap ng buhay na nararanasan nila sa bundok. Nais rin nilang bumaba dahil iniisip na nila ang kanilang seguridad at labis na ang kanilang pagnanais. Ito po, napakahalaga nito, na makasama ang kani-kanilang naiwang pamilya.
Mm.
Higit pa rito, tuluyan na silang tumiwalag dahil sa hindi na nagkakatama yan.
Ano, ano raw? Ano raw?
Ha?
Hindi na?
Ano, ulitin natin.
Nagkakaisa.
Hindi na nagkakaisa ang kanilang grupo. Lalo na ang mga leader nilang nag-aagawan sa pera. Ay, hindi. Posisyon.
Posisyon.
Posisyon at ang kawalang direksyon ng ideolohiyang kanilang pinaglalaban.
Puro commander. Puro commander.
Oh. <laughs> Kasabay na isinuko ng mga rebelde ang kanilang armas, mga radyo at kagamitang pampasabog bilang patunay ng kanilang ganap na pagtalikod sa kilusang walang ibang ginawa kundi magdulot ng karahasan. Ang pangyayaring ito po ay uh, nagpapakita ng kooperasyon sa pagitan ng puwersa ng seguridad at lokal na mga otoridad. Ito rin ay nagsisilbing panawagan sa mga natitira pang mga rebelde, no, na naliligaw ang landas upang salba ang kanilang buhay at makabalik ng, sa normal na pamumuhay kasama ang kanilang pamilya. Tiyak na ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa kapayapaan at nagdadala ng pag-asa at progreso sa ating komunidad.
Yun.
Congratulations doon sa tatlo, partner, no?
Congrats. Buti naman.
Oh.